Higit dalawang daang milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa magkahiwalay na operasyon sa bansa. Ang isang tulak ng droga sa Zambales na pag-alamang leader din ng criminal gang. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid.
Timbog ang tatlong lalaking ito na itinuturing na high-value drug personality sa Central Luzon. Sa isinagawang buy-bust sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, nasabat sa mga sospek na sina alias Dwin at Jer ang higit isang daang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos seven million pesos. Arestado rin ang isa pang alias Carlo sa Zambales na kinilalang leader ng isang criminal gang. Nasamsam sa kanya ang higit tatlumpung gramo ng hinihinalang shabu na may halagang halos two hundred thirty million pesos. Sa Bacoor, Cavite, teklo rin ang tatlo pang high-value targets dahil sa pagtutulak ng droga. Nakumpiska sa kanila ang tatlong kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit twenty million pesos at kasama ang dalawang baril. Sa Iloilo, isa ring high-value target ang naaresto sa bayan ng Tubungan. one hundred thirty-five grams ng shabu ang nakumpiska sa sospek na may halagang halos isang milyong piso. Sa barangay West Rembo naman sa Taguig, nakumpiska ang halos apatnapung gramo ng shabu sa isang alias Dennis. Nagkakahalaga yan ng halos two hundred fifty thousand pesos. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa mga impormasyong dapat ninyong malaman, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.